Sa mga estudyante po, nakakauwi lang from school, eh sasabayan namin kayo sa paggawa ng mga assignments ninyo kasama ang mga cuties natin na classmates. Ito na nga, John Clifford, Dom Pangilinan, and Shan Vesagas. Boys, batiin niyo naman ang ating mga tiktropa.
Tiktropa, mag-ingay!
O, di ba? Nag-ingay talaga sila. Grabe ang iingay! Pero <laughs> dito, okay lang ang maingay para masaya. Ito na nga, boys. Meron kayong extracurricular activities today, okay? Kayo ang maglalaro para sa blessings ng ating mga Studio Tiktropa! Kaya naman, everybody, let's play!
Hale! Hale! Ho!
Sa Green Team, lalaban si John at si Dom kasama sina Clau at Queen. At syempre, sa Pink Team naman, lalaban si Shan at ang ating security guard na si Jason Gainza. <laughs> Kasama sila Alba at Jenny.
Oo, pero bago tayo magpa maglaro, eh, kailangan magpaandar muna sila, tama ba?
Yeah.
Oo, oo, oo.
Ayan, go!
Um, asin ka ba?
Bakit?
Kasi I love you a lot.
Ah, grabe! Grabe!
Math ka ba? Kasi you and me equals kilig.
Um, ating naka-green, pedicab ka ba? Bakit? Pwede ka bang ayain makipag-date?
Ay, dalian niyo!
Chemistry ka, chemistry subject ka ba?
Bakit?
Bakit?
Kasi nasa yung formula ng life.
Ah, ano pa? Ano pa?
Tapos na po ba yung exam nyo sa chemistry?
Bakit?
Bakit?
Lumabas kasi yung results, may spark daw tayo.
Ah. Oh, di pa. Sparkle nyo na yan.
Crayola ka ba?
Bakit?
Kasi binibigyan mo ng kulay ang mundo ko.
Siyempre, meron din di ba magpapatalo dito yung security guard natin. Jason.
May assignment ka ba?
Bakit?
Wala pa, kaya pwede pakopya.
Ano? Ang sinasabi mo?
Ano daw?
Ano? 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 Ano?
May assignment ka. Ano?
Chemistry ka ba?
talaga.
Ano?
Thesis ka ba?
Bakit?
Kasi kahit anong mangyari, di-defend kita.
<laughs> Gusto ko yun, may pag-defend.
Tignan mo.
Jason, bag, bagay na bagay kayo.
Mas magaling siya.
<laughs> Bagay na bagay kayo.
Oo, yung mga mukhang kailangan depensahan.
Okay.
Ayan. <laughs>
Maghanda na kayo, boys. Maglalaban kayo sa larong Caterpillar Carrera. Pwesto na, players. Okay, players?
Pwesto na, let's go! Oh, ipitin yung mabuting bola pero bawal po hawakan ang bola. Yan. Yan na, ready na sila.
Go, security guard!
Okay, players. You have one minute and thirty seconds. Tiktoclock! Happy time now!
Happy time now!
Let's go!
Go, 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 go!
Go, Kuya Jason!
Nako, Jason, ano ba? Oh, next! Stand by! Go! Next!
Go, dikit na agad!
Go, go, go! Dikit agad! Ay, oh, ay, oh.
Bawal kapitan! Bawal kapitan! Itaas mo ang kamay mo, oy! Ate! Wala na laglag
Okay,
Nahulog, nahulog,
ulit.
nahulog, nahulog yung sa pink team.
nahulog.
Pero isog natin to ng konti kasi walang mahawakan si ate. Teka lang, ayan, ayan, ayan.
Oh, next! Dali, dali, dali!
Wala.
Wala, wala, wala.
Ulit-ulit. Kinapitan ulit.
Oh! Disqualified! Disqualified, disqualified.
Wala na. Winner na natin ang green. Oh, paano?
Wala na.
We have a winner.
Congratulations, Green Team!
Go!
Oo, ginalingan naman talaga nila. Pero pwede pang humabol ang kabilang team dahil may round two pa ng Hale Hale Hoy sa pagbabalik po yan ng
TikTok!